Hello mga kapachamba, mega love shoutout po sa inyong lahat. Tayo po ay mayroong ibubulgar, no? Ibubulgar natin yung ating menu ngayon.
Ikaw naman.
Araw na to, sa umagang ito mga kapachamba.
Weh.
<laughs> Tayo po kanina kasi ay nagpakulo ng kunting amount ng munggo.
Talaga?
Ayun, munggo pala ang ulam natin, pambira.
Pwede nga.
Magmumunggo po ako. So first time ko yung gawin mga kapachamba. At wala akong sinusundang pattern, basta my own recipe.
Edi wow.
<laughs> Yun nga, una natin ginawa, nagpakulo tayo ng munggo. Nung kumulo na siya, pinalamig natin konti. Tapos naggisa tayo ngayon ng mga rekados. Sibuyas, bawang, kamatis. Ayun, bago natin ginisa, syempre, nilatag natin ang ating kawali. Tapos, nilagyan natin ng kunting mantika. Tapos, nilagyan natin ng apoy, syempre.
Natural, apoy yan para maluto.
Diba? Nung uminit na yung mantika, nilatag natin yung una, sibuyas.
Ano ba yan?
Sunod ay bawang. Sunod ay kamatis. Yung hinalo-halo natin yun mga kapachamba. Noong lumambot na sila, inilagay natin yung ang ating sahog pala ay mga butiki. <laughs>
Ano daw? Butiki!
Lizard mga kapachamba, lizard, butiki. Ayun nga, nung pinalambot natin yung lizard, ginisa natin siya. Nilagyan natin ng asin, nilagyan natin ng magic sarap, nilagyan din natin ng kunting bitsin, nilagyan din natin ng paminta, syempre. Yun, nung kumulo at nilasahan natin tama ang timpla, nilagay ko na ngayon ang ating twist na pangdagdag sa munggo. Hulaan nyo kung ano. Broccoli, mga kapachamba!
Naloko na.
Usually, hindi yan nilalagay sa munggo.
Patay tayo dyan.
Diba? Ako'y tao lang na nadadarang at sulit. Oh, <laughs> napakanta pa tayo mga kapachamba. Yun na nga.
Iniwaw.
At ngayon, noong naluto na ang broccoli, nilagay natin ang munggo.
<laughs>
Tapos, nilagyan natin ng sabaw. Pinakulo natin mga kapachamba. At ito na nga, i-reveal ko ngayon sa inyo ang kumukulong munggo. Nakita niyo mga kapachamba kung ano ang kinalabasan niyan.
Ayun. Oh, di ba? Sakto ang sabaw. Sakto ang lasa siguro nito. Tikman natin para malagkaalaman. Hipan natin kasi mainit. Wow! Manamis-namis ang kanyang sabaw, mga kapachamba, kasi mayroon tayong dinagdag na gulay, broccoli. <laughs> Wala yan dapat, kapachamba. Pero dahil ako naman lang ang kakain at wala nang iba, nag-iisa lang tayo. So, I don't care. <laughs>
Hindi wow!
O, diba? Sarap niyan, mga kapachamba. Siguro naman, luto na yan. Di ba? Ano? Dahil luto na yan, mga kapachamba, ang gagawin natin dyan, thanks be to God, nakapagluto na tayo ng ating pagkain.
Please like and comment na din. Salamat mga kapachamba.
So, time to shut down. Done.
Please like and comment na din.
Yee! Mga kapachamba, luto na ang munggo.
Salamat mga kapachamba.
So, maya-maya kakain na tayo after this. Salamat sa panonood. Please like and comment naman dyan kung tama ba tayo sa ating ginawa. Bye for now. See you next video.